Ano pa ng paraan eh.
Yan. Ito mga bok, good afternoon. Pakita ko lang yung gagawin natin ngayon, Nmax V2. Yan, si Sir, galing pang Las Piñas. Nagpagawa ng Ballrace sa 10 Avenue. 10 Avenue, sir, di ba? Ngayon, after magawa, ayaw na maglock ng manibela. Ayan mga bok. Sir, pera mo remote. Ayan mga bok, ito yung remote lapit natin. Ayaw maglock. Ayan o. Oh. Yan mga bok, oh, ayaw na maglock. Yan. Tingnan natin ano nangyari dito mga bok.
Pag malayo siya, mabubuksan yung susi.
Hindi, mabubuksan talaga yung susi kasi nga hindi nakalock.
Pag malayo yung remote.
Layo mo yung remote. Oh.
Dapat dito, hindi na
Oh. Diba? Simula daw siya nang nagpa-ballrace siya sa 10 Avenue, ayaw na maglock ng susian. Sabi ko nga, ibalik niya dun sa gumawa. Ayaw na. Pinipilit ko nga si sir para wala nang bayaran. Pero ayaw niya. Ako na lang daw gumawa. Yan mga bok. Bali, yung gagawin natin dito mga bok, skeleton natin to. Buksan natin lahat para makita natin ano nangyari. Bakit ayaw maglock ng susi? Yan. Tingnan natin mga bok. Baklas lahat to mga bok. Para makita natin ng sigurado. Hindi yung ibabaw lang, hindi yung visor lang, lahat skeleton natin. Para pati dito makita natin ano nangyari. Balitaan ko kayo mga bok pag nabaklas na natin.
Meanwhile.
Yan mga bok, baklas na lahat, skeleton na. Ngayon nakita ko dito, meron kasi ang parang ano dyan, parang titi na lalabas dyan sa susian. Try mo yung lock sir, pakita natin sa kanila. Ngayon ayaw mag-shoot doon. Ay mga bok. Ay hindi siya, nilalak ni sir, oh, ayaw. Oh. Ayan oh. Lumalabas siya pero ayaw tumuloy. Yan, ayaw niya tumuloy. Ayaw niya pumasok dito sa butas. Ayan, ayaw. Ngayon, ginawa ko, tinry kong tanggalin tong lock, itong tornilyo ng ano, manibela. Tinry kong iangat yung manibela, yun, nagla-lock na. Kaya tingnan natin kung ano nangyari, ba't ayaw mag-lock. Babaklasin ko pati itong gulong. Para nga, pinapapress din kasi ni sir yung Ballrace niya. Yan. Balitaan ko kayo mga bok. Yan mga bok, tanggalan natin yung tipos. Yan, nagulat nga si sir. Natanggal natin yung tipos ng walang pukpok. Doon daw kasi sa huling gumawa, puro umpisa pa lang daw, pinupukpok na. Kaya ito gagawin natin, tatanggalin natin yung itong bearing, tapos gagamitin natin ng proper tools para makompress yung mga railings kasi ganun din yung gusto mangyari ni sir. Yan, lilinisin natin yan, tapos kukompress natin ng maayos mga bok.
Yan mga bok, ginamitan na natin ng proper tools. Ballrace installer. Yan, na-compress na natin mga bok. Yan, ito yung ano natin. 28 mm na box wrench mga bok. Yan. Nakakompress na yan mga bok, taas baba. Tapos linisin ko lang yung mga ano niya. Ito mga ball race saka railings, linisin natin yan kasi papalitan natin ng bagong grasa. Yung grasa natin kasi mga bok kulay pula. Yung ginamit sa kanya kulay blue. Ayan. Gawin ko muna mga bok, tapos balitaan ko kayo kung ano nangyari.
A few inches later.
Yan mga bok, bali nabalik na natin lahat ng railings. Tapos nalagyan natin ng bagong grasa. Ayan. Ito sa ibabaw, nalagyan ko na rin. Tapos ito, inayos na natin yung orientation, yung pagkakasunod-sunod. Medyo bad news lang, may mga tama yung ano niya. Itong takip, tapos may mga special nut. Yan, nakita nyo, busalsal na yan mga bok. Ayan. Kasi sininsil nga daw, sabi ni Sir. Pero sana maging okay, sana mag-lock na. Babalik na namin yung ano, tipos mga bok. Balitaan namin kayo pagkatapos namin mabalik. Sana nagla-lock na mga bok.
Meanwhile.
Yan mga bok, good news. Nabalik ko na yung gulong, tipo, shock. Ngayon, good news mga bok, nala-lock na natin. Yan, sagad natin. Sir, palapit ako, sir. Yan, adjust lang natin konti. Ayan. Ayan mga bok, nakalock na.
Ito, nakatapat na yun.
Sentro na yung lock. Ayan. Tapos, makikita nyo dito, yung parang, ayan, oh, nakashoot na yung bakal. Ayan. So kasi, hindi tinanong ko si sir kung pinukpok to eh. Hindi niya masagot kasi pagbalik niya raw, nakakabit na. May inutos daw sa kanya. Pagbalik niya doon sa shop doon sa may 10 Avenue, gawa na. Tama sir, di ba ganun? Gawa na. Ayan. Kaya dati, hindi masyado nakashoot yung parang bakal na lumalabas, yung nagla-lock. Kaya kahit walang susi, kalikutin mo lang to, natatanggal yung pagkakalak. Ngayon hindi na. Ayan. Ayan. Pero ngayon kasi nandito si sir, malapit yung susi. Yung remote. Ayan, oh. Oh, ayan, hindi na nakalock. Nala-lock na siya mga bok. Ayan. Ayan. Ayun. Oh, di ba?
Dalawang ano no, baka dito sir hindi na-compress.
Pwede.
Bale ang nangyari mga bok, hindi nila nailapat yung mga railings. Kaya yung bakal nalalabas doon, nasushoot sa butas, hindi tumatapat. Kaya nung nailapat namin, tumatapat na yung bakal doon sa butas, kaya nailalak na yung manibela mga bok.
Yan, oh, yan mga bok, tapos na namin gawin, okay na. Babalik muna namin yung mga kaha, tapos balitaan namin kayo.
The next day.
Yan mga bok, tapos na. Ayan, uuwi na si sir. Yan, from Las Piñas pa yan si sir. Okay na, nalalak na yung ano niya, yung manibela niya. Yan, kaya mga bok, ingat-ingat tayo sa ano, pagpapagawa. Make sure natin na bago tayo umalis sa shop, maayos yung mga pinagawa natin. Lalo na yun, yung paglalak na itong manibela kasi kung hindi ito yung nalalak, pwedeng manakaw yung motor natin. Yan si sir, uwi na yan, para ano pa yan, Las Piñas, pauwi na siya. Yan, so sana may natutunan tayo sa munting vlog natin mga bok. Ingat-ingat lagi. Sa mga gusto magpagawa, message lang kayo Motobok Garage Facebook page para may schedule natin yung mga papagawa nyo mga bok. Alright?